Hello po sa mga taga-Calintaan. Hindi pa yan natapos na dila na to ah. Taga saan kayo? Ang layo pala kung uwi pa kayo, no? Uwi naman natin, magagandang taga-Calintaan. Hello po sa mga taga-Calintaan. From Calintaan. Thank you. Uwi naman kayo. Uwi naman. Balik ulit tayo. Ingat, ingat.
Uwi na.
Ah.
Uwi na.
Thank you, sir. Shout out po sa ano, sa dito sa sa Total Gas sa sa Street. Nakilala tayo. Nakilala tayo ng papagasolina at saka yung mga mga empleyado. Shout out po, salamat sa suporta. Ano nila, pauwi na ako dahil gabi na, hindi na alam, pagkasimula pala ako mamasada. <laughs> At syempre, shout out po pala dito sa ano, sa area na ng Barangay five kay Mang Kulas. Tindahan ni Mang Kulas. Pag gusto niyo po ng mga sisig, kung gusto niyo kumain dito sa gabi, dito po to sa Barangay five sa may stoplight. Yan o, dito tayo ngayon. Shout out Mang Kulas. Barangay Tanod to eh. Saka! Tara!
Wala naman.
Doon. Sa gabi ako gabiyahe? Ha? Para masikaso ko yung anak ko sa araw. Saan po si nanay?
Diyan sa kanto ng Bonifacio. Ay, yung anak ko.
Baka bumauntog eh. Eh. Tignan po natin kayo doon sa ano, sa, sa palengke. Baka meron pa po doon. Baka wala kayo masakyan dito. Meron po magsakay pag gabi na.
Eh, naniningil kasi ako eh.
Pa? Ah, inabot po kayo ng gabi. Biyahe pa po sentral?
May biyahe pa Central?
Paradahan ng sentral yan dyan.
Ay, itong kanto?
Ah, dyan, kantuhan na yan.
Ay, may nagabiyahe pa rin. As for tricycle, no?
Ha?
Maghintay si nanay doon, no?
Oh, hintay pa yan eh. Dali dali may mas pa yan.
Ah, service ako, nag-aaral pa ako eh.
Diyan, sa sa ano, kanto na yan.
Magkano ang ginaisip ko eh.
Doon na sa kanto ng
Pero hindi na mawalan dyan.
Hintay lang po kayo.
Oo, eh. Sino ba? Ano to? Thank you, thank you, thank you, sir. Abo.
Salamat, anak.
Dito. Abo, sige po, sige po.
Ay, nako. Naningil.
Ah. Gindala ko doon sa kabila eh. Wala na rin doon. Ah. Thank you, sir. Thank you po.
Malipot.
Ah, kay ma'am.
Bakit? Pababo ng Green sa may likod ng Carnival.
Ay, oh, galing.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ito may vlog.
Patabo nyo, makasingil na tayo ng isang daan.
Ay,
Si Kimpoy!
King. Di ba yan natapos na dila na to ah?
Kaya joke-joke lang natin.
Kanya, kaya, kanya.
Carnival siya ako baba ng
Oh, grill. Tapos, leasing. Leasing, ma'am, no?
Pwede bang kumala?
Leasing. Saan pa kayo? Eh, tawanan kayo. Tawanan niyo muna ako. Ano?
Ano po, Asuncion, likod na leasing sa court.
Court. Marami pong court.
Ha?
Maraming court.
Ano, Pag-asa. Karami ng ano, ng K F C. Ano?